Hi guys! For today's video, ay gagawa po tayo ng palaman na tiyak na magugustuhan din ninyo. Siyempre nag-iisip din po ako araw-araw. Ngayon, gagawa po tayo ng meatloaf with egg. Kasi ko pong gagawing palaman dito sa aking tinapay. Ngayon, mag-umpisa na po tayo magluto. Ganito po ang ating unang gagawin. Maglagay po muna ako ng dalawang itlog sa lalagyan para magkalasa po naman ng konti yung itlog. Lagyan po natin ng granules. Saka po natin batihin. Eh, pag hindi po kayo gagawa ng diskarte, hindi kayo makakapagpalaman ng masarap sa inyong tinapay. Minsan eh, nakakasawa na rin yung palagi ka nagluluto ng sinangag. Eh, naisip ko ngayon, tinapay. Meron naman ako nitong meatloaf, kaya siya ko pong gagamitin. Yan, pag nabati nyo na po yung itlog, buksan po natin yung meatloaf. Tansyahin nyo na lang po kung gaano kalalaki. Ayan. two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nakagawa ako ng sampu. Tapos pag naluto na natin yung lahat ng meatloaf, lalagay po natin itong sibuyas na ginayat kong maliliit para dagdag palaman. Di po ba? Magtitimpla tayo ng Energen. Kasi kung iinumin, hindi po kasi ako nagkakape. Umiiwas ako. Siyempre po, matanda na tayo. Kaya ito na lang po ang aking iinumin. Sarap din naman po ito, parang lasang tsokolate. Nung una, wala naman ganito po eh. Binabatiro lang yung tsokolate. Nasa probinsya. Ngayon, meron ng mga ganito, mga three in one na kape, Energen, iba't iba. Nagiging high-tech na tayo kasi tumatakbo yung panahon. Lagyan lang po natin ng mainit na tubig. Meron na po akong tsokolate sa aking almusal. Ngayon po ay luluto naman natin yung meatloaf with egg para maging palaman natin po sa ating tinapay. Maglagay po tayo ng kaunting mantika sa kawali. Yan. Buksan po natin yung kalan. Painitin ang mantika.
Kung medyo mainit na po yung mantika, iihulog po natin yung meatloaf na mayroong itlog. Isa-isa po. Baliktarin po natin. Hmm. Diba ang ganda? Ilipat na po natin sa plato. Tapos yung natira, luto na rin natin. Sandali lang to. Ngayon, igisa po natin yung sibuyas para maluto ng kaunti. Medyo luto na yung sibuyas, patayin po natin yung apoy, baka masunog. Tapos ilagay po natin dito sa itlog na natira. Mix lang po natin para sumama sa itlog. Katapos, atin na pong ihulog. Another palaman din yan. Ito lang ay may kasamang sibuyas. Saan po natin yung kalan? Mahina lang. Magpapalaman na tayo ng tinapay. Marami pa ang makakakain. Pwede nyo naman gamitin kahit bun o pasty, walang problema. Basta tinapay o pandesal, okay rin. Yan na po yung finished product ng aking ginawang palaman sa tinapay na
Meatloaf with egg.
nagkaroon pa ako ng labis na itlog. Nilagyan ko siya ng sibuyas. Ito po yon sa bandang kaliwa. Meron akong masarap na masarap na masarap nitong kain ko nito pagka nagkataon.
Tsokolate.
Sana po, huwag kayong makalimot na mag-subscribe, mag-like sa aking channel, at i-hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa lahat po ng video na aking i-upload. Maraming maraming pang salamat sa inyo. See you soon. Bye.